Kamusta po YouTube? Magandang umaga, magandang tanghali at magandang gabi po sa inyong lahat. Siyempre po sa mga panauhin at lagi po naming nakakasama dito po sa PapongTV. Ako po ay lubusang nagpapasalamat sa inyong lahat mga kapatid. Kung bago kayo dito, huwag na huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Siyempre po, paki-like na rin po, paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil everyday naman po tayo nag-upload dito po sa aming channel. Ang paksa mga utol na pag-uusapan natin ngayon, kung ano-ano ba yung mga iniisip niya habang binabaliwala tayo at habang nasasaktan tayo at the same time. Pag-usapan natin today mga kapapong ang iniisip niya at ang kalagayan niya. Siyempre, pag-usapan na rin po natin ang kalagayan natin sa kanya. Ang panahon na nasasaktan tayo at binabaliwala tayo, alam ko mga utol ay napakasakit nito. Tutukan natin yung mga panahong nasasaktan at parang binabaliwala nga po tayo. Alam ko mga utol na siya pa rin ang madalas na naiisip natin kahit na merong sakit. Na sa ngayon ay maaaring malalim natin pinag-iisipan na kung bakit nakukuha at nakakaya niyang baliwalain at tanggapin na nasasaktan ka. Today mga kapapong ay alamin natin ang ilang mga dahilan kung bakit nga nila nagagawa yan, mga iniisip niya sa ngayon at mga posibleng sitwasyon kaya po siguro tayo nababaliwala at nasasaktan. Pero bago po tayo umusad, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun o! Welcome na welcome po kayo mga utol at syempre po magandang araw sa inyong lahat. Bago po tayo dumiretso, mangyaring paki-visit, paki-like and follow naman po tayo sa ating PapongTV F B page. Diyan po tayo naglalagay ngayon ng mga short video bilang tugon po natin sa mga nagko-comment po sa atin sa ating comment section, yung mga nangangailangan, diyan po natin sinasagot mga utol. Maraming maraming salamat po. Syempre po malapit na rin po tayo mag-live dyan sa ating PapongTV F B page. Puntahan na po natin ang ating paksa today mga utol kung kailan pag-uusapan natin kung bakit nga tayo binabaliwala. Ano yung mga certain things na iniisip po ng ating mga ex or dumper po natin. Ano ang mga iniisip niya mga utol ay napakahalagang alamin kung bakit tayo binabaliwala. Yan po ang uupuan natin ngayon mga kapapong. Dahil personally po, I believe na kung maiintindihan po natin, mauunawaan po natin na maaga at magkakaroon tayo ng idea at kaalaman, ay mas lalong mapapagaang at magkakaroon po tayo ng decision at sense of direction po sa kanya. Also, kung maiintindihan natin, you'll be in a much better position po sa sitwasyon. Kung naguguluhan ka sa ngayon mga kapapong, pag-usapan na po natin yan. Una sa maaari niyang iniisip kung bakit po niya nagawang masaktan tayo, ignore tayo, baliwalain tayo mga utol, ay baka sobrang confused siya sa ngayon. Kadalasan yan kung nangyayari ang isang breakup, rejection, emotionally affected ang isang tao, even po ang ex or dumper po natin. So maaaring sa ngayon ay nag-iisip siya. Sigurado po ako na ipinapakita niya ay sobrang nasasaktan ka mga utol.
Pero alam naman po natin na posibleng nahihirapan at naguguluhan din po siya sa ngayon. Given na nagkaroon ka rin po ng special place po sa puso niya, lalo na po yung mga nagkaroon po talaga ng relationship, syempre, minahal ka niyan. And since then, baka ngayon lang po nagkaroon ng impact sa kanya. Hindi katulad nung sa atin nung una pa lang talagang napakasakit na, di ba? Minsan kasi delayed reaction eh. Baka ngayon lang po siya na-hit ng pagkawala mo kapatid at ngayon lang po niya na-realize, naapektuhan at nakapag-isip-isip nga po siya. Kadalasan po mga kapapong ha, sa ganitong klaseng posisyon, pananahimik at parang binabaliwala nga po tayo ang tanging nagiging sagot. Immediately, yun po kagad ang naiisip nilang solusyon. Dahil minsan ang tao pag naguguluhan, immediate reaction nga po nila is kailangan po ng panahon, hindi minamadali. Dahil alam naman po natin mga kapapong na pag ang tao na confused or naguluhan, kailangan po ng oras yan. Hihingi po yan ng panahon na hindi maiistorbo. Ang mabuting maiparamdam at maipakita mo, if ever po na ma-experience natin to mga utol, dito ay ang pagiging positive pa rin ang mangunguna. Dahil anyhow, ay pakikiramdaman ka niyan for sure at aalamin din yung mga reactions mo kapatid. At clearly, negative impact po ito kung masesense niya na nag-turn down ka. Bago po tayo dumiretso sa ikalawang bilang, sa mga naiisip niya kung sakaling nakikita po natin na tayo po ay ini-ignore. By the way, babalansin po natin ang usapan at tatalakayin natin ngayon mga kapapong ha, para di po tayo bias, para real talk lang po at talagang masuri po natin ang totoong nangyayari. Number two na po, negative insults po tungkol sa atin. Kung nararanasan mo to kapatid, yung panglalong parang bigla po siyang nagbago sa inyo, parang napansin mo kagad yung changes, ay maaaring may mga nakarating na bad rumors po tungkol sa atin. Madalas nanggagaling ito sa mga taong nakapaligid sa kanya, mga friends po niya, or let's say, yung may mga masasamang impression po sa atin, yung mga hindi tayo gusto. Kasama na rin po dyan ang pamilya, kasama na rin po dyan ang kapitbahay. Bumibigat pa lalo ito kung may iba silang gusto sa ex nyo or sa dumper nyo kesa po sa atin. So lahat ng to kapatid, with all of this, siguradong ang ex po natin or yung nagdump nga po sa atin ay may naiisip. Naiisip po niya na iwasan ka na lang at buksan yung bagong opportunity dahil yon ang kinukwento at ina-advise po na nakapaligid sa kanya. Pangatlo po, madalas din po ito mga kapatid, na kung pakiramdam niya is you treated him or her unfairly. Kumbaga, dito yung mga parte na may nagawa tayong mali kahit papaano or parang inagrabyado natin siya. Nangyayari din po ito minsan kung halimbawang tayo po ang umalis, tayo po ang lumayo. Yung pakiramdam na may puot siyang nararamdaman towards you. Madalas nangyayari ito mga kapatid, ha, most especially kung naging malalim yung relasyon nyo at talagang minahal ka niya. Malinaw na kung kasalukuyang ginagamot niya to mga utol, yung pakiramdam niya emotionally, he or she will definitely need two important situation mga utol. A.
Kailangan po niya ng oras at panahon para ma-resolve at bumuti po yung emotional pain na nasa kanya. Second po, letter B, hindi makakatulong at maaaring mag-trigger kung makikita ka niya sa paligid niya. Nangungulit, desperate, trying to do magic na baguhin ang takbo po ng utak niya. Not possible to mga kapapong. Kung nangyayari sa kanya yung nararamdaman niya, you've treated him unfairly. Ito pong dalawang bagay na to mga utol ang dapat po nating iwasan. It would be really better mga utol kung ipo-provide po muna natin to sa kanya, yung dalawang bagay na to as a sign of respect. Kasi if you'll be around at masisense niya ang kahinaan mo, makikita niya yung weakness mo, he or she might inflict pain po sa atin and make you feel bad kada oras na nandun ka sa tabi niya. Kahit ano kasi mangyari mga utol, he or she might try to be even with you, yung patas ang laban. Kaya po para sa kanya, malinaw na ang pinaka-perfect solution dito is baliwalain ka na lang. Yun po ang nasa isip ng ating mga ex or dumper. Pang-apat na po na iniisip nila na nagre-resulta nga po sa pag-ignore sa atin, kaya po tayo nasasaktan, is yung pinaka-solid at pinaka-dapat po nating tutukan at pag-isipan. Bantayan natin ay maaaring naiisip niya to prompt yung nararamdaman mo kapatid. Parang gusto niya mag-trigger ka. Ito po medyo positive side pero dapat po talaga natin pag-isipan tulad nga ng nabanggit ko. Dito po kasi ay masesense natin na obviously gusto pa niyang bumalik at gusto ka pa rin po niyang balikan. At ang pagbaliwala at pag-snub po ay maaaring nakikita niyang malinaw na paraan to get our attention mga kapatid. Epektibong epektibo kasi to, especially if you want to stimulate a response coming po sa isang tao po na alam naman po nating iniisip din po at gusto po tayong balikan. Kaya lalaruin nila yan mga utol, pag-aaralan nila yan, gagamit po sila ng mind games by simply ignoring us. Lastly, ang apat na nabanggit natin today mga kapapong ay ilan sa mga kadalasang naiisip ng taong may maayos na ugnayan sa atin noon. At ngayon nga po ay binabaliwala tayo at nasasaktan. Paalala mga kapatid na siyempre iba po yung sitwasyon na kung halimbawa patuloy po tayong naghahabol, pine-pressure, lumuluhod, umiiyak po tayo, nanggugulo po tayo, nangungulit sa kanila. Siyempre po pagka ganyan, initially ang magiging reaction ng kahit po sino ay baliwalain ka, iwasan ka, ignore ka, i-cut yung connection. Iba po ang sitwasyon nyo mga utol ha. Kaya kung halimbawang yan po ang ginagawa natin mga utol, malinaw na malinaw po na nasa isip niya ngayon is iwasan ka na lang dahil po baka nakukulitan siya. So ngayon, napag-usapan at narinig na po natin yung apat na pinaka-importante at maaaring naiisip po ng ating ex or dumper sa ngayon mga utol. I hope na nalinawan po tayo mga kapapong na kung binabaliwala tayo, it doesn't really mean na rason ito na dapat na ipag-alala natin, na dapat na po tayo kagad masaktan, Dapat na po tayo kagad ma-depress at hindi po mag-isip ng matino. Dapat naintindihan na po natin na it could be out of some innocent at tunay na intention po niya, mga utol. Kasi baka mamaya nami-misinterpret natin yung pinapakita niya sa atin. Pero yung pala, kailangan lang po talaga ng panahon. At sa totoo lang, mahal na mahal pa rin po tayo ng ating ex, mga utol. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. I hope na nakatulong po si PapongTV today. At siyempre po, alagaan po natin ang ating mga pamilya, bantayan po natin, suportahan po natin, mga kapatid, ang mga YouTuber na Pilipino. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV po.